Kumusta po, Barangay Maligaya? Ano po? Ang Maligaya, kala ko, Wilson Mabuti. Kumain na po kayo? Ba? Ay, mabuti pa kayo. Ang tingin ko sa inyo'y mga putahe, menudo, dinuguan, humba. Taas po, mga senior citizen, mga kamag-anak ni Kuya Mark. Pakitaas po, mga senior citizen. Wow! Ang daming mga senior citizen. Totoo nga ang balita na dumadami na ang miyembro ni Mayor Armi de la Cruz Carrion. Dahil pa, kumusta po? Nandun na po ninyo si Mayor Armi. Ano po? Kung naniniwala po kayo? Kagawad, naniniwala po kayo? Ah, alam-alam, pa-62 na daw po kayo ngayong December 13. Kanta natin si Mayor ng happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday, Mayor Armi de la Cruz Carrion! Oh, sa'yo ang inom eh. Sa'yo ang pulot. Palakpakan muli, mga kapwa taga-Barangay Maligaya. Masaya-masaya tayo dito sa Barangay Maligaya. Lahat ay nakangiti. Bawal ang nakasimangot sa Barangay Maligaya. Nanay, tama po? Ano si tatay? Ah, namatay na po. Bakit po ninyo pinatay? Nanay, ang kasalanan. Nakalimot huminga o nilagyan ko ng unan para hindi makahinga. Ay, hindi po. Akala ko, ay, may nanliligaw po sa inyo, nanliligaw. Ay, kung sakaling may manligaw sa iyo, sasagutin mo ba? Ah, di na yung pag-ibig. Ah, sweet naman. At para si Pareng Wilson, habang tumatanda, lalong dumadami <laughs> ang kanyang pagmamahal. Ano po? Siyempre, ang ating pagbati sa ating ginagalang na punong barangay. Kami po matagal na pinagsamahan namin ni Kapitan. Sa Reyes pa lang nung una. Tama, Kapitan? Tama ba, Kapitan? Palakpakan natin, punong barangay, Fermin Lapik!
Siyempre, ang mga masipag na mga kagawad nandito, buong sanggunian, mga frontline worker. Siyempre, kasama po natin, hindi ang programa ito ay masakatuparan kung hindi dahil sa pagsisikap at pagmamahal ng ating punong bayan. Palakpakan muli natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kasama po ang buong buo ng sanggunian, atin-atin, kalapit barangay lamang po ng Barangay Maligaya, taga Buliasnin. Kilala po ninyo. Magandang lalaki. Malawak ang kanyang pagmamahal, lalo na sa mga kababaihan. Palakpakan natin, Barangay ang una, kay Chief Manguera. Siyempre, taga Riverside din po. Malaki po ang ano po? Buso, buso. Ah, puso. May nabibili na talaga. Kasama rin po natin, ito rin po yung taga Riverside. Kalapit barangay din po ng Buliasnin at Maligaya. Ito talaga po ang naniniwala ko din. Malaki rin po. Ang puso po, tama. Ang papa ng bayan, masarap magluto, malaki ang ano po, puson? Ang puso. Papa, Konsehal Papa Dave, Larga! Andito rin po ang ninong ng bayan. Sigurado may mga inaanak po dito. Ano po, pakitas po? Mga inaanak ni Konsehal Sito Laylay. Kanina po, magkasama kami sa sakyan, naglagay po sa pula sobre, tig 1,000. Dahil sabi ko, pare, mga gawin mo dyan? Pare, alam mo naman sa Maligaya, napakarami kong kumare, kumpare dyan. Ang inaanak ko dyan, 12. Kaya 12 sabi ko, pinaglalagyan tig 1,000. Sabi ko, ibig sabihin, tig 1,000 ang sila. Pare, 1,500 nga yan, kaso kinapos pa tayo nun eh. Kaya kung may mga inaanak daw, sugod, pipila kayo. Pero ang problema ko, baka usapan lasing lang kanina. Palakpakan natin, Konsehal Sito Laylay. Kasama na po natin si Konsehal Alinic Andrew Solomon. Konsehal Mahulyo Tuhina, kasalukuyan lamang po sila nasa mahalagang gawain dito sa labas po ng ating lalawigan. Ano po, kasama na po natin ang nagbabalik na konsehal, tatlong termino, Konsehal Carlos Kaloy Calamares. Calamares ba? Ah, Palomares pala, Palomares. Dahil gutom na si Kuya Mike, ay naisip ay masarap po yun. Kaya pag kayo ng budol, tandaan nyo, Konsehal Kaloy Calamares. Palomares. Andito rin po, Konsehal Wilson Mabuti.
Alam niyo po kung ba't hindi na ito tumangkad? Kasi kami ni Konsehal Papa Dave Larga ay nagpatuli. Ito, hindi ko alam. Konsehal Wilson Mabuti. Siyempre, kasama rin po natin ang panganay na anak ni Mayor Armi de la Cruz Carrion. Hindi nakilala kanina ni Kapitan Fermin kasi natuhod niya. Hindi niyo ba alam? Siya ay si John Lloyd Cruz. Konsehal Isko Jacinto. Kanina po, pagbaba ko, ang daming tao. Yung mga nandun po sa may nyugan, no? Sabi sa akin, "Kuya Vice, Kuya Mark, nasaan po si Mayor?" Sabi ko, "Ah, nandun naman yung sakyan, bumaba na." "Nako, Kuya Mark, hindi wala si Mayor yun." Sabi, "Ah, si Mayor Armi yun?" "Hindi, Kuya Mark, si Mayor yun. Yun ay si Dawn Zulueta." Sumagot naman yung isa, ano na itong dalawang magkaibigan na ito, naguguluhan pa. "Hindi yun si Dawn Zulueta, yun ay si Kristine Hermosa." Sabi ko naman, ay yung dalawa ang mga nagsisinungaling. Hindi yun si Kristine Hermosa, si Dawn Zulueta, yun ay si Maja Salvador. Palakpakan natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Masaya! Maligaya ba ang mga taga-Barangay Maligaya? Yun! Nadali, kahit gutom si Kuya Mark, masaya ako kayo nakangiti. Dahil si Kuya Mark sa inyo, kagawad, kahit hindi mapula ang labi, laging nakangiti. Ayos ba? Okay, so yun po, babati na si Kuya Mark sa inyo, dito sa Barangay Maligaya, ng isang maligaya pa rin Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo lahat. Hangad ni Kuya Mark na ang bawat pamilya masaya, punong-puno ng pagmamahalan at pagbibigayan, at huwag tayong makakalimot na humingi ng awa at pasasalamat sa ating Poong Maykapal. Nawa ngayong darating sa kanyang kapanganakan ng ating Poong Jesucristo ay ligtas tayo, lalo't higit ang mga taga-Barangay Maligaya. Muli po, isang magandang hapon. Mabuhay po, Barangay Maligaya!
Maraming salamat po, Vice Mayor. Once again, Honorable Mark Anthony Incendio.
Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Merry Christmas and Happy New Year, everyone.
Inaanyayahan ko po ang lahat ng senior citizen dito po sa harapan. May premyo po lahat.
Merry Christmas and Happy New Year, everyone.
Lahat ng senior, taas kayo tayo.
Kasama po ang ating minamahal na Kapitan Erwin. Yeah. Lahat, galing ni Nanay, oh. Lahat ng ating tatlong mga konsehal, please. Sayaw! Yes, hey! Isa lang, A! O, kita mo na. A! Yan. Ang gagaling mag-A! <laughs> Army, A! Na barangay captain, walang iba kundi po ang ating kapitan, Kapitan Fermin Lasik. Palakpakan natin. Tinatawagan ko rin po ang lahat ng kagawad na narito. Pwede po bang pumunta sa harapan? Opo. Kagawad Eden M. Lasik ng Zone 1. Sige po, Ma'am Eden, dito ka po. Masayaw po tayo kasama si Kapitan. Ito po. Po. Kasama rin po natin si Kagawad Adora po ba to? Adora Domingo ng Zone 2. Kagawad Adora. Ah, okay. Si Kagawad Lisel Osicos po ng Zone 3. Lisel Osicos. Okay. Si Kagawad Arturo Morales. Ay, birthday po pala ni Kap Arturo. Mamaya po punta tayo doon. Happy birthday sa kanya. Happy birthday po kay Kagawad. Okay. Kasama rin po natin si Kagawad Adoracion Olivades. Yan. Yes. Opo. Si Kagawad Michelle Monsanto ng Zone 6. Si Kagawad Noden Halak ng Zone 7. Bakit parang aapat iri? Nasaan po kaya yung iba? Ha? Well, gusto niyo silang pasayawin? Joke lang, joke. Ay, syempre, sasama ko si Kapitan. Kaya po ba? Pwede ba natin pasayawin itong mga to? Ay, sabihin niyo muna, eh! Okay. O, sige. Patugtugin at kasama ang ating mahal na kapitan. Papasayawin natin. Ah. Kaya mo yan. Woo! Okay, thank you. Ang bawat isa po ay pinuntahan ng ating mga kagawad. Binigyan po kayo ng staff. Kaya po talagang sabi nga natin, para po mas madali ang pagbibigay at maging maayos ang ating pagbibigay ng pamaskong handog, sila po ay nagtatrabaho. Palakpakan naman po natin sila lahat sa pamamagitan ng ating Kapitan Fermin. Okay? Thank you. Makakaupo na po. At syempre sa ating pong BNS, BHW, Daycare, SK, opo, ang mga frontliners na nandito, lahat-lahat po na narito. Syempre, sa lahat po ng aking mga minamahal na mamamayan dito po sa Barangay Maligaya, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Gutom na talaga, ayaw na sumagot. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Yan. Well, of course. Alam ko po, sabay, hindi pa po tayo nanananghalian pare-pareho, no? Kaya, abilisan ko na lang. At sabi ko nga, nandito po tayong lahat upang ipagdiwang ang kapanganakan ng ating mahal na Panginoon. At ito po ay pamaskong handog na galing po sa Pamahalaang Bayan ng Boac sa pamamagitan po ng ating Vice Mayor Kuya Mark Senyo, palakpakan natin. At syempre po sa 11 Sanggunian na narito, sa pangunguna po ng talagang kapitbahay lang natin. Opo, walang iba kundi Konsehal Chief Manguera, palakpakan natin. Opo, ganun din po yung magaling magluto, malaki ang puso. Opo, ang walang iba kundi po ang ating Konsehal, Konsehal Papa Dave Larga. Opo. At syempre, yung kanina na sinabi ni Vice na magbibigay talaga, hindi po ito nakakalimot tuwing Pasko sa kanyang mga inaanak. Napakabait na tao. Opo, walang iba kundi po ang Ninong ng Bayan, Konsehal Cito Laylay, palakpakan natin. Opo. At syempre, ganun din po si Konsehal Makoy Hinang, palakpakan natin. Konsehal Alinik Solomon, opo, palakpakan natin. Okay? At syempre, yung ating dating konsehal na nakatatlong termino na po, walang iba kundi ang nagbabalik na konsehal, Konsehal Carlos Palomares. At syempre, andito rin po yung dating konsehal, no? Opo, palagay ko sa isang linggo, ito'y mapunta na rin sa Maynila at magpapatangkad din. Walang iba kundi po ang ating minamahal konsehal Wilson Mabuti. At kasama rin po natin ang aking anak. Pwede po ba tumayo dito? Ito po yung panganay kong anak, no? Na sabi nga nila, kamukha ng ina. Tama ba? Ay, gwapo. Pero sino mas gwapo? Si Vice o ito? Ah, ayaw kumibo. Diba? Yan po, no, ang aking panganay na anak na talaga naman pong pinakikilala ko sa inyo. At sabi ko nga po, kasama po namin ito ng aking mahal na nating Gobernador Bong Carrion na umiikot sa 218 barangays nung ako po ang inyong First Lady, no? Walang iba kundi po si Konsehal Isko Jacinto. Maraming salamat po. Well and good, talagang narito na tayo. At talagang gutom na rin ang bawat isa. Eh, magpapakanta lamang ako sa isang pwede na pwede po kaya? Vice, please lang, tulungi ako. Saan ka?
Ha? Talaga naman. Ay, andito po ang ating Pangulo ng Liga ng Barangay. Palakpakan po natin, Konsehala Donna Miraflor. At syempre, kasama rin po natin ang ating mga kapitan na galing pa po sa Barangay Lupa. Parang Kapitan Manggon. Opo. Andyan din po ang ating kapitan ng Katubugan, Jerry Makimot. Palakpakan natin. Okay. Madam, pwedeng imbitahan kita dito? Ikaw po. Opo. May premyo po. Pwede po kaya? Opo. Kayang-kaya. Asabayan kita. Anong pangalan mo?
Maribit Naling po.
Maribit Naling. Anong purok ka po?
7 po.
7. Ang mga tiga Purok 7, taas nga ang kamay dyan. Sabihin nyo nga, eh! Eh! Ayan. Ang galing ni nanay mag-eh! Eh! <laughs> Okay? Pakantahin natin si Marivic at ito ay abigyan natin ng premyo dahil itong mga kantang ito ay napapanahon. Okay? Sige.
Tapat pa ang puso ko at ako'y hindi magbabago. Pagkat pag-ibig ko'y ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari matukso ako ng sandali, pagkat ang tukso ay madaling nagwawagi. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ako. Di kayang sabihin na ako'y di magbabago, pagkat ako'y tao, may puso at damdamin. Ngunit kung kaya ko, ako ay di pagdadaig.
Sa tuksong kay rami ng winasak na damdamin, kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo sila! Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ako.
Layuan mo daw ako.
Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo sila!
Tayo po ay nagsasaya lamang dahil ang essence po ng Pasko ay pagmamahalan. Tama po ba? Diba? Pagmamahalan, pagbibigayan. Kaya po yung kanta, hindi naman po ibig sabihin ito ay tungkol sa pag-ibig. Ang kanta pong Tukso ay hindi lamang dahil sa pag-ibig, ito po ay maraming pwedeng sabihin at isipin kung para saan po ang tukso. Tama, Nay? Di ba? Si Nanay, di ba? Meron marami dyan na napapanahon ngayon na talagang ang ginagawa ay sasabihin sila ay concern na concern. Tama ba, Nay? Andyan naman yung lalapit dyan at ang gagawin ay talaga naman, di ba? Ngayon lang nagapakita, ngayon lang naman pumupunta. Kaya nga po, Sa inyong lahat, sa aking mga minamahal na mamamayan dito sa Barangay Maligaya. Pakalimiin, pakaisipin, ilagay sa puso, puso sa puso, nguso sa nguso. Diba? Yan po. Tandaan po natin. Dahil ang bawat isa sa inyo ang nakakaalam kung sino po talaga ang may concern sa bawat mamamayang Boaqueño. Kaya this time, I hope and I pray na ang bawat isang mamamayang Boaqueño ay talaga naman pong pagpapalain ng Panginoon at ilayo po sa anumang karamdaman dahil kayo naman po rin ang nakakaalam kung sino po ang nagmamalasakit at nagmamahal sa bawat mamamayang Boaqueño! Kaya this time, kami po ay narito. Kaming lahat, kasama po ng aking buong pamilya, ng aking anak. Ganon din po ang ating Vice Mayor Kuya Mark Senyo, ang buo-buo ng 11 Sanggunian at ang ating mga bisita. Kami po ay bumabati sa bawat isa na may mga ngiti sa mga labi, na talagang ang bawat isa ay maging maligaya ang kanilang Pasko. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Maraming maraming salamat. Mahal na mahal ko po kayo. Thank you again. I love you all.
Maraming salamat po, Mayor. Once again, Honorable Mayor Armi de la Cruz Carrion. Barangay Maligaya! 1, 2, 3!